Hello! What's up mga ka-fighters? Magandang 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 araw sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. Sa video ito mga ka-fighters, andito tayo sa ating ginagawa ang trusses. Yan. I-share ko sa inyo paano natin ginagawa yan, yung tamang mga proseso dito sa ating trusses mga ka-fighters. Yun, ito yung aming ginagawa. I-share ko sa inyo mga ka-fighters. Buhay construction. Shout out sa lahat ng mga carpentry mason, mga installer dyan katulad namin. Shout out sa inyong lahat. At panoorin niyo tong video nito. Let's go! Yon mga ka-fighters, kibali naglagay na kami dito ng cross bracing. Yan. Wini-welding na sa ating mga ka-fighters. Eh, si-share ko sa inyo mga ka-fighters ang step by step dito. Paano namin ito ini-install or ginagawa. Ibali ito yung trusses na namin. Ang lagay na lang namin dito, cross bracing, saka yung turnbuckle. Ibali yung sa unahan mga ka-fighters hindi pa natapos yung banda. Dito tapos na namin paglagay ng sagrad. Yung mga sagrad na yan. Kumbaga mga bracing sa ating purlins para hindi siya gumalaw-galaw or tumba-tumba. At ito yung nagpapatuwid ng ating mga purlins para hindi tayo mahirapan pag sa panahon sa ating pagbubong na mga ka-fighters. Yun. So yun mga ka-fighters, yung una pala nating mga preparation na in-install natin dito, pinakauna nating nilagay dito para sa ating trusses, ito yung ating base plate mga ka-fighters. Yan. Ito yung base plate. Yung bolt na yan, naka-welding yan doon sa ating kabilya, sa ating poste. Naka-welding yan. Tapos nilagyan natin ng base plate. Yun ang pinakauna nating preparation para sa ating trusses dito. Tapos pagbuhos na yan mga ka-fighters, yun na yung resulta. Lahat ng mga column na yan. Tapos dito sa ating intermediate. May intermediate tayo dito na base plate mga ka-fighters, yung sa gitna. Bawat column, top ng ating column, may nakaabang na yan na base plate.
Yon. Pag nabuhusan na to lahat mga ka-fighters, ito na yung sinusunod namin, yung ating runner dito sa ilalim. Yun na yung runner. Yung laki sa ating angle bar dyan is 2 by 2 by 1. Ibali yung thickness niya is D1, 10 millimeters. Tapos yung atong mga cords mga ka-fighters, ito na yon. Yung mga rafter natin. Ito yung kibali rafter na natin na pinapatungan natin sa ating purlins. Hindi lang ko nakabidyo yung pag-umpisa namin dito pag-install mga ka-fighters dahil busy. Dito yung tapos na, yun na lang ang i-discuss ko. Pagtapos natin paglagay ng mga rafters mga ka-fighters, yan. Punta yan doon, no? Sa taas. Maglagay naman tayo ng mga cords. Yung mga cords na yan, yung pinaka-bracing niya. Tapos natin yan maka-rafters na mga ka-fighters. Yan. Mahaba yan doon, no? Papunta yan doon. Maglagay na tayo ng purlins. Tapos lagyan natin ng bracket. Ito yung bracket na ginagamit namin, D2 yan. Tapos 10 mm yung thickness niya, yung kapal. At dito maglagay tayo ng sagrad. Ito yung sagrad mga ka-fighters, oh. Ito. 12 mm yung ginagamit naming sagrad. Yung sagrad mga ka-fighters, ito yung nagsisilbing patibay sa ating purlins na hindi siya gumalaw. Tapos dito rin tayo mag-adjust kung saan ang tumba na purlins. Yan natin i-adjust dito. Yan, para matukuran natin. Tapos nito mga ka-fighters, ito na yung cross bracing. Yung cross bracing natin, ginagamitan natin ng ano yan, turnbuckle. Ito yung tinatawag na turnbuckle mga ka-fighters. Tapos dito, lagyan natin ng hook, wini-welding natin at saka ni-welding natin dito sa ating cords, top cords tayo nag-welding. Ayan o. Para dito na tayo maghigpit, mag-adjust na tayo. Ito yung cross bracing mga ka-fighters. Yan, kabilaan yan. Meron pa doon. Ibali sa nangyari sa aming cross bracing dito, isa lang ang turnbuckle ang nilagay namin. Doon sa dulo, wini-welding na namin. Yun, no? Wini-welding namin dito. Ganun rin doon sa kabila yung pakuros niya.
Dito mga kapighters, kailangan bago natin bubungan yan, kailangan nakacheck lahat yung ating mga sagrad at saka cross bracing at yung ating mga welding pag naka full weld ba. Yan, ito na yun, naka full weld na yan. Tapos pag full weld natin, pagkatapos ng pag full weld niyan, susundan natin ng pintura. Pipinturahan natin yung dinadaanan ng ating welding. Ayun, yung ibang mga tao ko nagpa-plaster sa wall partition. Ayun sila mga kapighters. Bali, hinahati-hati ko yung mga tao ko na nagplaster, ay nag-install ng trusses at may isang nagsusunod pagpintura yung dinadaanan ng ating mga welding. Malapit na itong matapos yung ginagawa naming trusses. Ayan. Pag matapos na to mga kapighters, mag-umpisa na naman kami dito pagbubong. Bago natin bubungan yan, maglagay muna tayo ng tie wire para sa mapatungan sa ating insulation foam. Dahil may insulation foam to mga kapighters. At sa ngayon, nagta-trusses muna kami. Malaki-laki to na project mga kapighters. Yan, ito sa kumpanya ko. At saka mga kapighters, pag mag-welding tayo ng sagrad, yung dulo na yan, kita natin yan, baba tayo ng 5 cm yan. Pagdating naman doon, galing sa bottom ng ating purlins, taas naman tayo ng 2 cm. Ganun din doon sa kabila, sa likod. Yung makikita nyo na parang pahiga yung ano natin, sagrad. Yun, sa ngayon na hindi pa kami tapos paglagay ng mga cross bracing na ginagamitan namin ng turnbuckle. Yan, pangatlong expa na to na nilagyan namin ng cross bracing mga kapighters. Nabulol na ako eh.
Yan. Tapos maglagay naman tayo ng isa dito. Dito maglagay tayo. Papunta naman yan doon. Sa kanto na yan. Magdugtong tayo mga ka-fighters. Dahil masyadong mahaba yung cross bracing natin. Ano yan, 16 mm yan mga ka-fighters na round bar. Sagrad ng ilang itaod mga ka-fighters. Yun yung ginagawa rin naming parking area. Ayun sa baba mga ka-fighters, parking area yon. At dito ang extension sa mall. Mall extension kasi ito yung ginagawa namin mga ka-fighters. Yan, dahil yung parkingan na yan, ililipat yan doon sa aming bagong ginagawa. Ayun. Up and down yun na parking area mga ka-fighters. Dahil dyan walang bubong yan at maliit na parking area, ilipat yan dito. Yan. Yung spacing pala sa ating purlins mga ka-fighters, standard tayo. 90 cm yung spacing natin. Yan. Galing dyan hanggang doon yung spacing sa bawat purlins natin, 90 cm. Yun yung standard natin mga ka-fighters. Dito mga ka-fighters, hindi pa namin natapos pag-install ng purlins dito, trusses. Yan, yung dugtungan pala sa ating mga purlins mga ka-fighters is ano tayo, dito, alternate. Yan, kita natin yan, mahaba yan. Tapos dito na naman tayo magdugtong. Ibali alternate, lock-lock tayo mga ka-fighters, hindi nagtapat yung mga dugtong natin. Alternate siya. Yan o.
Yan, makita natin yan. Yun yung tamang pag lagay natin ng mga purlins dito sa mga dugtungan. Oh, mga ka-fighters, hanggang dito lang muna yung aking video. Update lang to. Ito yung update sa aming ginagawang trusses dito mga ka-fighters. At hanggang sa susunod na namang video natin. Update ko kayo pag magbubong na kami, magro-roofing na kami rito. Yan. Thank you for watching. Hanggang sa muli. God bless ating lahat mga ka-fighters. At shout out sa lahat ng mga subscriber natin dyan, mga construction workers katulad ko. Ingat-ingat tayong lahat. Lalong-lalo na sa mga critical nating mga activity. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye.